Good morning sa atin mga kamamay. So yun, panibagong araw, panibagong videos na naman tayo, no? So yun, mag-update tayo ngayon sa mga barko ngayon kung anong mabutan natin barko ngayon, no? So punta natin. So naka-helmet na ako at init na, no? And yun, shoutout po sa inyong lahat sa mga walang sawang sumusuporta, sa mga nag-like, nag-share, nag-subscribe sa aking YouTube channel, Jomer Official Vlogs. Thank you so much po sa inyong lahat, no? Sa mga nagtitiwala. And then yun, punta na natin. Hindi na natin patatagalin at sobrang init na. So yun, tara, let's go. Dito na tayo mga kamamay, no, sa port. Saan nandito yung mga barko. Medyo maalog lang mga kamamay at bricks po yung dinadaanan natin. So pasensya na po kung malikot po ano, ang camera natin. So andito si Natasha, may sakit si Natasha. Tapos si Dose nandyan. Yan. Yan si Dose. Tapos si Maria Beatriz, no. So yun yung update. So mamaya yan, Biyernes nga pala ngayon. At si Dose, mas bati yan mamaya. Diyan si Onse, oh. So ang dala ng ano, ang dala ng Star Rose Shipping Lines ay 4K Barteles, no. So yan si Ocho mga kamamay, papasakay. At 11:30, no, ang schedule. So yan si Lorenzo at saka si Timotea. Ayan. So papasakay pa rin si Ocho mga kamamay, no? So ito po ang mga barko nandito mga kamamay, nandito na. Bali wala pong bakante ang rampa ngayon, no? So ito may Lady of Lourdes, oh. Sa gilid. Langis din yan. Ayan. Right.
A few moments later.
Alright, so yun, nandito si Shitty mga kamamay, si Jis, no? So si Natasha andun pa rin sa gilid, sira pa rin si Natasha. Si Kense, nandyan si Kense, yun. Shout out kay Idol Vergara, no? Kay Justin Vergara. Nandyan. So ito si Jis, maaga pa yan na magromblon. Ayan, no? Romblon yan. Alright.
So ayan si Kinsey mga kamamay, no. Yan. So patuloy pa rin papasakay ng mga ano sasakyan. Yan. Mga panakay ni Kinsey ano, pa-Marinduque. Ayan. Oliva naman doon sa kabila, Oliva. So isang Montenegro na nandito. Yan. Tapos ito Star Horse tatlo. Yan. So yun po ang mga updates natin ngayon. Ngayong araw na ito, yun, shoutout po sa inyong lahat, no. Sa lahat po ng mga nagmamahal ng mga viewers natin dyan, sa lahat po ng mga subscribers natin dyan, shoutout po sa inyong lahat, no. Nawa po ay mananatili po kayo nakasuporta and kung di man makapag araw-araw mag-vlog, makapag-updates, so sana po makapag ano kayo, makapag-share pa kasi may mga ginagawa rin si Kamamay, meron din sa <laughs> yan, sumayaw na. <laughs> Shoutout kay Idol Kimi Manuel Pagtawin yan. At meron din kasing na mapistuhan ko na malayo at meron ding hindi makapaglabas at tulad ngayon nasa building ako. Kaya ngayon lang wala pang oras para ako'y mag-duty. Kaya yun, sinaglit lang ko lang dito para makapag-update ko po sa inyong lahat mga kamamay dyan. Yan. So madalang pa naman ngayon ng mga pasahero. Hindi pa gaano karami. And shoutout din kay Idol Iverson Abisilia, no? Nagpunta pala dito kahapon. So kahapon ako'y namamasyal muna kami. Mag-anak at magkapatid. At banding-banding, no? Yung kahapon. Alright, so yun, maraming salamat po sa inyong lahat and God bless. Ingat po kayo palagi and love you. Love you all.